Paano na ba mag-blush? Hindi ko na alam. I'm almost 40. Hindi ko alam paano maglagay ng blush, kapatid. Oo. Kasi nag-iba na yung anatomy ng mukha ko. Medyo may mga bagay na nalubog na, like yung may under eyes. Eh, pag pinaganon ko yung blush, medyo parang na-emphasize yung lubog at saka yung mga kinulang ng volume. Ngayon, hindi ko alam. Let's try to figure it out using Ever Bilena's Pillow Pop Blushes. May limang shades. Swatch muna natin. This is Dreamy Sakura, Dreamy Dahlia, Dreamy Coral, Dreamy Rose, Dreamy Punch. May contour shades din gamitin natin in a separate video. Toasted Oak, Toasted Pecan, and highlighters, Glitzy Champagne, Glitzy Gold. Dreamy Dahlia ang gagamitin natin. Pero tataas ko ng konti. Hindi na tayo ngingiti kasi pag ngumiti tayo, medyo matanda na nga, di ba? Paglapag ng ano, mukha mo, <laughs> baba nung blush. So, taas natin siya dito. Hindi ko na rin siya igaganon para hindi niya susundan yung hollowness ng aking mata. Lagyan natin ng konting pakinang ni Dreamy Sakura. Dito. Hoy, ang juicy niya tingnan. Kahit na meron akong texture. Ang ganda. Whatever is left on the brush, iangat natin hanggang dito sa dulo ng kilay ko tsaka corner ng mata ko. Oh, ayan. To lift it up, pero hindi to widen the face. Gusto ko yan. Let's try a brighter shade, si Dreamy Rose. Again, dito tayo mag-start. Kailangan mandisik muna yung mata ko. Ay, parang mas cute siya. Ito kasi parang skin but better. Ito, mas may kulay. Pero sobrang tapang. Wait lang. <laughs> Okay, now tell me, anong mas okay sa mature skin? Yung medyo mas mapusyaw o yung mas matingkad? And how should I put on my blush? Hindi ko alam!